Konting tip bago mag-invest ng real property. Alam niyo ba, sa tuwing naghahanap kayo ng property na magandang i-invest, may isang sign na pwede mag-signal na promising ang lugar. Ano kaya yon? Ang McDonald's. Oo, ang McDonald's. Bakit? Kasi bago magtayo ng McDo sa isang lugar, masusing pag-aaral ang ginagawa nila. Na alam nila kung sapat ang customer base, kung strategic ang location, at kung patuloy bang uunlad ang area. Malaking savings para sa atin na gustong mag-invest at hindi familiar sa lugar. Tulad dito sa amin, sa Lancaster New City, dito sa General Trias, Cavite. Sa community namin, hindi lang McDonald's. Meron tayong Jollibee, Chowking, at soon to open Burger King, meron din Shopwise, MC Depot, at iba pang malalaking kumpanya. Doon pa lang sigurado ka na. Kaya kapag plano mo mag-invest, hanapin ang nearest McDonald's. Kapag may McDonald's na malapit, it's a sign na ang community ay thriving at may magandang potential for growth. Kasi 'di ba, pinaka-importante ang location, location, at location. Again, this is Jackie. Follow for more.